Hi guys, gumawa kami ng photo, photo plan, no? Yan oh.
Ito wala to ano.
Yan na yung nagawa namin guys, oh.
Itong dalawa wala.
Ayan. Ito pa yung iba. Yan yung aming merienda ngayon guys. <laughs> Ang ganda oh. Ayan yung ano laman niya oh. Bago pa lang kasi yan yan. Yun, yun, oh. Yun may dark kulay. Kanina pa yan. Tapos ni inano, ano itong nilagay mo?
Asa?
Green.
Wala nasira.
Ang kulay na green yan. Green lang yan.
Pandan.
Pandan.
Ah!
Ayan. <laughs> Ang ganda oh. Ayan. Kaya dito.
Ah!
Dalawa na lang. Ilan lahat yung nagawa mo?
Ewan ko ilan to.
Ayan. Yan yung ating mimerindahin ngayon. Ayun. Ayan. Tapos na siya. Ayan na yan. Hugasan na lang mayroon. <laughs> Yan ang ating mimerindahin guys. So, palitan natin.
Basa dyan ate.
Bigyan natin sila. Ay, bigyan. Ibigyan. Kukuha lang tayo konti, no?
Mm.
Yan ang ating merienda for today guys. This afternoon, sabi pa ni Kwan. This afternoon, ito ang ating mimerindahin. Yay, yummy puto flan kayo dyan. Kain-kain tayo, merienda, merienda.